Good morning mga kapango! Today, today is Sunday. O, tignan niyo naman yung buhok ko. Mayroong ano, mayroong pasungay. <laughs> At tignan niyo yung outfit ko. Bigay ito ni Madam. Ang ganda. Nakaka, nakaka-social. <laughs> Nakaka-social, oh. Bigay ni Madam ko to. So, punta tayo ngayon sa Central. Good morning po. God bless everyone. Happy Sunday. And shout out po sa mga nagpa-follow sa akin, sa mga nag-share ng aking mga videos. Thank you so much! So, maaga ako ngayon. Nandito na ako sa Central for eight forty-three. Kaya wala pang masyadong tao. <laughs> At dito din. Pero pag nag alas nuwebe ito, nako, marami ng tao dito. Kaya maganda pag maaga ka lumalabas. Hindi ka nakikipagsiksikan. Ay, tignan niyo naman ang aking outfit. Tara, ang ganda ng aking sungay. Hello mga kapango. So, today is Sunday. I-flex ko lang yung binigay ng amo kong damit. Ay! <laughs> Ito, oh. Meron siyang short. Tapos, matatanggal siya to. Grabe, ang ganda. Oh, short siya. Hmm. Yeah. Ito, nilagyan ko lang to ng ano, ng sando. Kasi ito lang yung binigay niya. Tapos nilagyan ko nito kasi pag hindi mo nilagyan nito, lalabas siyang ganon. So, parang arte na rin niya. Ayan oh. Ang ganda pa. Tapos, eh, meron siyang belt. Ito yung belt niya, medyo mahaba kaya gin-, tinali kong ganyan. Tapos may bulsa di, may bulsa siya dito dalawa. Oh, grabe. Makikita niya to po mamayang gabi. <laughs> Matutuwa yun kasi matutuwa yun pag sinusuot mo yung mga binibigay niya. Ano, ang ganda. Short, short ito. Para, para siyang dress short. Diba? One piece lang siya. Ang ganda. Oh, diba? Feeling ang, ang sexy ko dito. Ginagamit niya ito pang opisina noon. Ngayon, sabi niya hindi na daw siya kasa, kasya sa kanya. Wala pa siyang sira. As in, ito yung short niya, oh. Bago pa lang siya eh. Galing. So, thank you, madam.
Dahil wala pa yung kasama ko, almusal muna tayo. Ito yung makaron na luto ni Sunshine. Mm. Masarap. Almusal muna tayo habang bago tayo mag Zumba. Saka wala pa naman si Marge Grace. Luto ito ni Sunshine. Kala ko libre, may bayad pala. <laughs> Mm. Ano siya? twenty dollars. Ilan yung piraso nito? one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen ang laman. twenty dollars. Siya mismo ang may gawa. Tapos inom tayo ng <clears throat> milk coffee. Ay, coffee! Sana hindi sumakit ang tiyan natin. Mm. Back, ma-Halloween party daw ngayon. Kaya ganito yung mukha. Pero hindi ako marunong mag-makeup eh, kaya ganyan na lang. <laughs> Tapos yung short, oh, meron din dugo. <laughs> Ito yun. Oh. Gagamba girl. Sige, kaya mo yan. <laughs> Oh, ayan, ayan.
Dapat red siya, di ba?
Tingin!
Tapos mat, ang hirap tanggalin.
<laughs> Talaga nag-e-effort sila.
Hindi, ano lang yan, pag mat, mat.
Oo, oh, oh. Patingin!
Ano na, ito na na. Sabay, sabay ito.
Ito, ito. Halloween party ng mga Zumba girls. Oh.
Kaya ka dito, pwede na. Dito na lang, Mike. Mike. Mike, dito na lang.
Masakit.
C R, dito na. Dito na lang, ipakit na lang natin. Palit ako ng short.
So, ayan na. Dito kami sa Pier ten. Nagsusumba. Ayan, yung mga kasama ko. Tingnan niyo yung mukha ko. Iris na. Alas dose na, patapos na. Lunch time tayo, one thirty ng hapon. <laughs> Meron tayong broccoli, cauliflower, at saka sweet sour.
Hmm? Ata di umang angot ni. Ata pa mong imbeleng mo.
Init pa. Wan maangot ko sa kwa. Sarado niya ko.
Mangot ni nagasang katurong mo. Nagasang. Nagasang George. Kudin mo ti manok.
Ay kasasahod mo pa lang, pero wala ka ng allowance. Yes, marami po. And this is the, the truth na masakit ho. Kasi may trabaho ho tayo dito. Marami po, pareho ho tayong lahat na sinasahuran. Pero yung iba ho sa atin, katapusan, first Sunday, first month, first day of the month.
Walang hanggan. Walang hanggan. Ito ang saro ng bagong tipan.
Okay na, fifteen. Tapos na ang church, third service. Kasama ko yun sila. Oh, nag-shopping na naman siya. Oh, Oo. Tapos na. So, maghanap tayo ng ma- manlilibre.
Parang bata ka ngayon.
<laughs>
Yung mga buhok niya.
Bata.
Kanina to na roll to. Binaba ko na. Tignan mo, kulot na siya. Ganda! Dinner time! Dinner time! So, meron tayong noodles na naman. Noodles na naman.
Ah, March.
Ayan.
Weeks. Ito ang napili mo, seaweed.
Para lang naman maiba.
Parang mag-birthday eh. Seaweed. Chinese.
Ay, wala tayong gunting. Pang gunting dito, oh.
Gunting, ano, may bata?
Oo. Para ma mainit, mainit. Hindi. Noodles is life.
Buti nga siya, iisa pa lang yung anak niya eh.
Mm.
Grabe naman siya pumipili. Pinalipat kayo dito. Walang tissue dito?
Mm.
Early dinner.
Oo, sobrang ano talaga sa pakiramdam.
Mm-mm, gumagana.
Mm. Busog na naman. Ito na yung mga kinukolek ni Marian Rivera. Oh. Dito sa Hong Kong. Ito yung mga kinukolek ni Marian Rivera pala, oh. Oh. Ang gaganda. Prime Mart. Pop Mart. Ayan, oh, Pop Mart. Dito yan sa Hong Kong. Oh. Ito yung mga kinukolek ng mga artista. Nakamahal-mahal. Diba? Dito yan sa Hello Hong Kong.
Gabi na. So, uwi na naman tayo, six eighteen ng gabi. So, nandito tayo sa Wan Chai. <clears throat> Pero wala mang ilaw yung ano. Merong Christmas tree. Pero wala pa namang ilaw. Ayan. Mga puno-puno lang yung may ilaw. So, uwi na tayo guys. Tapos na naman ang isang araw na day off with these two girls. Ayan. Thank you for watching mga kapango. Please like and share and comment sa ating video. Thank you so much.